Good evening. Nandito na naman kami. Ang tropang Lines Up, nagpapatuloy sa mga adventure. So, noong nakaraan, Bora Bora. Ngayon naman, <laughs> magtitimpla tayo ng AK.
AK.
Ito yung mga ingredients. Ipapaliwanag ng ating timpla master, si Leo. Leo!
Ano ba? Ano sasabihin, sir?
<laughs> Ayan.
Wait, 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 wait.
So, sige, ako magsasabi.
Sige, ikaw na lang, sir.
Hinahanda na ni Leo ngayon ang dinissolve na extra Joss. Apat na extra Joss. Ating yan lulusawin sa tubig. Siyempre, saan pa?
Oops!
Yun, umaapaw. Anyang kasarap yan. Siyempre, pagkatapos lagay ang extra Joss, haluan natin yan ng Gatorade.
Gatorade.
Yan.
Aray, lalagay ko to.
Michael Jordan only ang ating sponsor. Gatorade. At syempre, ang demonyo. <laughs> Hindi mawala ang demonyo.
Gatorade. Ating Gatorade.
Gatorade.
Isa pa, buksan natin.
Expert na expert si Leo ah.
Ito, sir, yung natututunan ko lang, kaya lang madali ko lang matandaan eh.
Saka konti lang ingredients eh. Ay, yun eh.
Yan na.
Yun yun eh. Yun yun, yun yun.
Ayos, tapang.
Tubig pa ba? Hindi, lalagyan pa ng Gatorade eh.
Okay yan, sir. Yan.
Yan yung Gatorade. Lalagay na ni Leo. Hina, halo, hina.
Then, sasample tayo ng konti para malaman natin kung paano mag-shake.
Gatorade. Ayun.
Okay. Oops. Basong puti, sir.
Ayan, para makita nila.
Basong puti.
Hindi, dapat haluin mo uli sa dilaw.
Kung ano ang... Sige, sir.
Ulitin natin, ulitin natin.
Sige. Basong puti.
Yun.
Oops. Okay.
Green. Hindi, ipakita natin pagkakahalo.
Dito yan.
Balik natin. Lagyan mo ng dilaw. Ng dilaw. Yung, ano, extra Joss. Yan.
Kasabay natin, sir, ha.
Yan. Hindi, yung muna extra Joss para makita muna na dilaw.
Extra muna. Yan, dilaw.
Dilaw. Yan na, dilaw yan ha. Haluan ng blue. Mga bata, tandaan niyo yan. Pag pinaghalo ang dilaw at blue, nagiging green.
Green.
<laughs> Kaya, may natutunan kayo mga bata.
Yan. Diba? Ah.
Yan yun.
Pwede nyo na ngayong inumin yan.
<laughs>
Okay, sir. Okay. Magbeberte ba to? Kaya natin, sir. Okay na.
Oo, ayan na.
Oops.
Yun. Ayan na, may natutunan kayo sa art.
Ayun, lalagay natin yung...
Pag wala kayong Crayola na kulay green, kunin lang ang yellow at blue.
Oops.
Meron na kayong green na Crayola. Yay!
Ah, sir, malaki na malaking kitchen. Lalagay natin yellow.
Yan. Sa yellow. Sige, sige.
Sasagay, lalagay natin yan.
Okay. Kaya na tayo, tuloy mo.
Okay. Nakikita nyo naman. Kulay green po ang kinalabasan. Para po kayong umiinom ng sa malamig. Pero ang lasa niya ay
Ano ba lasa?
pare, tikman mo, pare.
Medyo mo ano.
Tikman mo, para kang umiinom ng bubble gum, pare, na tinunaw.
Na ano?
Di ba? Yan po, ayan po, kitang-kita. Bibidyo mo rin ako, siyempre. Okay, ako rin. Ako rin po. Kitang-kitang expert.
Expert eh.
Sir, kailangan kayo din, sir. Kasi may pre-taste.
Ano ba?
Kami may pre-taste.
Ano, pre-taste ba?
Papakita yan, yan. Yan na po. Yan na.
Ah, the best. Ba't ganon? Ang sarap.
Hindi ko lang natikman.
Ganon, mga mukha yatang yan ang magiging ano ah. Yan ang magiging stable drink.
Lalagyan pa natin ng yan, para natin. Okay, pare. Yun! Berdeng-berde na po. Ayan na po. Kitang-kita nyo naman. Kulay berde na siya kanina. Ay kulay yellow. Kulay berde. Ngayon, ilalagay tayo ng yellow sa kitchen. Diba?
Malungkot, malungkot ngayon. Alang audience.
Alam mo, James eh. Sayang. Ayan pare, alam na.
Hmm.
Pero kailangan ng extra juice matapang. Yan ang inyong ano, pare, mayaman. Yung mayaman niya, alam mo ba? Oo. Oh, mayamang inyo.
Mayamang inumin, ano.
Oo nga, yun. Ito na namin yung sa big time namin, tropa. Ayan na po, ilalagay na po namin yung extra juice, saka ayan, nahalo na po namin. Saka po namin isusunod. Mabasag. Sayang ang alak. Sunod po namin yung GSM. Ayan na po. Nahalo na po namin yung GSM. Ayan na po. Ayan na po. Nakita nyo naman? Kulay green na siya. Kailangan po siyempre yung tikman. Okay.
Kanina.
Lumalasa po, lumalasa. Pare. Lagyan na natin extra juice. Lasang alak lang. Ah.
Ano ba lahat? Wala ba? Yan, ano ba natin yan? Parang, pero hindi masakit sa lalamunan, pare. Amoy lang. Natin.
Kailangan talaga mas matapang yung extra juice.
Kulang-kulang yung extra juice.
Kulang yung extra juice.
Pero nakakatama yun. Sir!
Oy, sandali lang. Hinahanda ko lang itong ating ano.
Tinamaan ako dun ah. Kulang yung extra. Hindi extra juice, pare. Ito, Gatorade ang kulang.
Para di lumasa.
Mataas ang extra juice. Tayo? Hindi pa tayo?
<laughs> Bili pa tayo. Para di lumasa.
Hindi ba? Oo.
Kasi pangit pagka timpla pa tayo, no?
Hindi ba? Sir, kulang na isang extra juice. Bili pa tayo. Medyo stop ng konti. Stay put. Pare, tama na yun. Tama na yun. Ayun, no, sa kitchen na puti eh.